Yan, baling, ano masasabi mo? Sarap maglakad eh. Nga lang. Napakainit ng ano.
Patingin ko nga. Hmm? Tingnan yung lime mo. Ay, may lavender na ko. Ayan, may lavender.
Saan yan?
Oo.
May lavender na. Labahan natin doon, ang dami ng lavender.
O, kita mo, tingnan mo. Ano,
Tambak na tayo ng lavender.
Tingnan mo, tingnan mo. Ganun pala ginagawa nila. Tingnan mo yung army.
Ah, oo. Babay muna tayo. Tatawid tayong dalawa.